Gerald Anderson, ginawaran ng award. Julia Barretto ipinagmamalaki ang kabayanihan ng kanyang boyfriend na si Gerald Anderson sa pananalasa ng Bagyong Carina. Habang isinailalim ang Metro Manila sa state of calamity dahil sa Bagyong Carina, ang magkasanib na pagsikap ay ginawa upang matiyak na ang mga rescue operation ay isinasagawa. Noong July twenty-four, twenty twenty-four, nakakuha ng atensyon ng mga netizens habang nakikita ang kapamilya star na si Gerald Anderson na tumutulong sa mga pamilya sa isa sa mga binahang lugar sa barangay Santo Domingo, Quezon City. Binati ni Gerald ang mga nakaligtas sa likod ng kamera na handang dalhin sa mga evacuation site. Ang isa sa mga nakaligtas na ito ay isang umiiyak na batang lalaki na nakasuot ng pink na kapote na tila nag-aatubili na ilayo sa kanyang ina. Kinausap ito ni Gerald, "Anong pangalan mo?" "Sige lang, sasama nanay mo." "Okay, come here. Halika, hawak ka sa akin. Okay, let's go. Ako bahala sa'yo." Sa kanyang sabi sabay karga sa batang kanyang ililigtas. Natuklasan ng mga netizens na ang mga aksyon ng thirty-five anyos na aktor ay nagbibigay inspirasyon at isang kailangang-kailangan na paraan ng tulong, lalo na sa mga panahong ito ng pagsubok. Samantala, ipinagmamalaki naman ni Julia Barretto ang kanyang nobyo kung paano tumulong si Gerald Anderson sa mga tao noong Bagyong Carina. Ibinahagi ng Filipina actress na si Julia Barretto ang kanyang saloobin tungkol sa kagitingang ipinakita ng kanyang boyfriend na si Gerald Anderson noong Bagyong Carina. Gaya ng inaasahan, ipinagmamalaki ni Julia kung paano tumulong si Gerald sa mga nasalanta ng bagyo. Pero naging bukas din siya sa kanyang mga alalahanin para sa kaligtasan ng kanyang nobyo. As much as it was a proud moment, of course, I was really, really worried about Gerald. Ang hirap kasi grabe yung worries ko rin noon. Grabe yung kaba ko noon, saad ni Julia Barretto. By nature, that's who he is as a person. Ever since, you know, I was worried, of course. I just really hope that he would be safe while doing that for others, dagdag pa ng dalaga. Sa kabila ng kanyang mga pag-alala, ipinagmalaki pa rin ni Julia ang dedikasyon ni Gerald sa pagtulong sa mga tao, lalo na sa mga pagsubok tulad ng Bagyong Carina.
Samantala, kinilala ng Philippine Coast Guard o P C G ang kapamilya aktor na si Gerald Anderson dahil sa mga kabayanihan noong pananalasa ng Bagyong Carina. Si Gerald na isang Auxiliary Lieutenant Commander ng Philippine Coast Guard Auxiliary K nine Squadron ay personal na binigyan ni P C G Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan sa kaganapan. Natanggap ni Gerald ang parangal kasunod ng kanyang katapangan at kabaitan sa pagliligtas sa mga residente sa gitna ng pagbaha sa Barangay Santo Domingo sa Quezon City.